So mga lodi, ito yung Aerox na tinutukoy ko sa inyo. Andito tayo sa Caloocan. So pag binuksan natin yung panel gauge, wala naman tayong nakikitang error twelve, ano? Pero kapag uminit na yung makina, saka lumalabas yung error twelve. So dito, itry natin i-push start. So ayun mga lodi, umaandar. Pero sabi ni sir, kapag uminit na yung makina, doon lumalabas yung error twelve. Dito, may ginawa silang yung wire ng stator. Ngayon, titingnan natin kung tama yung pag or walang problema do sa pagkakabit. Tapos, i-check na rin natin yung ignition coil kasi sabi ni sir, kapag umiinit, saka lumalabas yung kanyang error twelve. So, i-check na rin natin lahat yung buong wiring dito. Tapos, babaklasin muna natin yung kaha. So, tara, let's go. So, mga lodi, oh, upon baklas natin sa kanyang panggilid, yung kanyang magneto, puro nakalawang, ano? Possible yung kanyang stator mga lodi, binabalutan na rin to ng mga putik, buhangin at kalawang. So, babaklasin na lang natin itong panggilid tsaka yung magneto. Ipapakita ko sa inyo mga lodi kung ano yung itsura nito. At saka yung buong wiring sa to, simula dito, ayan, dito. I-check natin mga lodi kung saan nakakonect yung stator at saka C K P. Isama na rin natin yung wiring ng ignition coil, yung kulay brown at orange, okay? Tsaka ano ba yung possible na pwedeng dahilan kaya nagkakaroon ng error twelve, titingnan natin. Okay, so baklasin muna natin itong mga lodi, tapos ipapakita ko sa inyo. So yung mga idol, oh, kasi hindi talaga namin ito nabaklas yung magneto dahil sa puro na to kalawang. Saka na lang namin ito babaklasin kapag nandun na kami sa tamang shop. Kasi kahit anong baklas ko dito, wala na. Yung thread ng magneto, kinain na ng kalawang, kaya hindi na rin kumakapit yung puller. Tsaka winelding na rin namin dito para bunutin, ayaw talaga mabaklas. So siguro yung, yung malaki na lang puller, yung mano-mano yung pwedeng ibaklas dito. Pero ngayon, ang gagawin natin, dito lang muna tayo mag-focus sa wiring. Mag-uusap na lang kami ni sir kung sakaling anong update nito after ko maayos yung wiring. Kapag sinabi ni sir na hindi na lumalabas yung check engine, so ang problema nandito lang sa wiring. Pero dapat talaga malinisan ko to, kaso ginawa ko lang lahat mga idol pero hindi ko talaga nababaklas. So ang gagawin na lang namin ngayon, wiring, check ko na lang yan. Tapos nung binaklas ko tong linya ng stator mga lodi, so naka Clip lang pala to siya. So possible na pag natatagtag, naglo-loose. Ang gagawin natin dito mga lodi, hinangin na lang natin.
Dahil inalis na yung socket terminal ng stator nung unang gumawa at pinagre-rekta na lang. Tama naman ang bawat pwesto ng wiring. Ang problema, hindi nakahinang. Kaya ang gagawin natin dito, ipagdudugtong sa bawat wire ng stator. Gagamitan natin to ng wire na tatlo, sixteen gauge ang sukat para kayanin ang E C current at hindi malusaw at masunog. Pagkatapos natin mailatag ang tatlong wire, i-check muna natin yung tatlong wire galing stator papuntang E C U kung walang putol, at kung wala, hihinangin na natin.
So dito mga lodi, galing doon, dapat may connection yan dito sa E C U. Yan. So kunan muna natin. Dapat tumunog yung ating multimeter. So yung negative probe dito sa linya ng dito. Ayan. Tapos yung dulo ng multimeter dito sa dulo ng E C U connection, dapat tunog, dapat tutunog. Tapos isi-set natin sa, okay, sa dito sa ohms. Ayan. Tapos iti-testing natin. Dapat tumunog, tumunog yung tester natin. So yun, naririnig yung mga lodi. So ibig sabihin, from galing dito, galing dito sa linya na to papuntang E C U, walang putol. So ang gagawin natin dito mga lodi, hinangin na natin. Nagtatlo tayo ng wire para hindi masunog yung ating wire, ano, para kakayanin niya. Kasi pag isa lang, hindi pwedeng malusaw yung ating wire. Lakas kasi yung kuryente dito.
Sa bawat tatlo ng wire ng stator, same procedure ang gagawin natin paghihinang at kukunan pa rin natin ito ng continuity para ma-confirm natin kung may putol o wala. Galing dito papuntang E C U, isa rin kasi ito sa dahilan kung bakit nagkakaroon ng error twelve.
So yan. Yung green na yan. So mag-set ulit tayo mga lodi sa ating multimeter dito sa continuity. Ohms. Okay, dito. Tapos, yung positive probe dito natin tutusok, tutusok sa green. Tapos yung negative probe sa bandang E C U sa socket. Dapat tumunog yung ating multimeter kung may, kung walang putol. So rinig mo lodi. Ayan, rinig naman siguro sa video yan. So ibig sabihin walang putol. And then magdudugtong naman tayo ng wire. Tatlo ulit.
Para hindi siya masunog.
Pagkatapos ng pagdudugtong ng tatlong wire ng stator at nasigurado ang bawat dulo ng wire ay walang putol. Ang isusunod nating i-check ang wiring naman ng C K P sensor. Anim ang wiring nito. Ang mga kulay ng wire ng C K P sensor matatagpuan din yan sa socket ng E C U. Para malaman kung may putol o wala, gagamitan natin ng multimeter. Kapag may reading tayong makikita at meron tayong maririnig na beep, ibig sabihin walang putol. Kung sakaling walang reading at walang beep tayo na maririnig, putol ang mga wiring nito. Ang pwedeng gawing paraan, lalaslasin ang harness at hahanapin ang putol. Saka natin ipagdudugtong. Sa ganitong sistema, masisira ang harness at magugulo ang wiring. Pangalawang paraan, maglalatag ng wire at idudugtong galing C K P sensor papuntang E C U.
Ayun mga lodi, so andito na tayo sa linya ng C K P. So dito tayo sa anong kulay ito? Brown na may lining na black. So brown na may lining na black, balatan natin. Okay, ayan. And then hanapin naman natin yan dito sa linya ng E C U. Okay, brown na may lining na black. Ito. <clears throat> Ngayon dito mga lodi, testerin natin to siya. Ayan. So gamit tayo ng multimeter mga lodi. Ayan, set natin sa continuity. And then dapat tutunog yung ating multimeter. Okay. Yung ating positive probe dito natin ilalagay sa socket ng E C U mga lodi. Ayan. Tapos yung isa, yung negative probe, dito sa linya naman ng C K P sensor. So dapat tutunog yung ating multimeter. So naririnig niyo ba? So dapat ilapit ko mga idol ha. So ayun mga lodi. So working naman, walang putol. So lahat ng wire dito mga idol, i-check natin.
Matapos ko ma-check ang anim ng wire ng C K P sensor papuntang E C U, hindi naman putol ang bawat wiring nito. Ang sunod kong i-check mga idol ang brown wire ng ignition coil.
So yung last natin i-check dito mga lodi sa kanyang wiring, itong brown wire, okay? Yung crocodile clip ng ating test light, okay, crocodile kasi positive yung hahanapin natin. Dito natin ilalagay sa negative ng battery.
Ayan, so sa negative. Tapos testingin yung ating test light. Sa positive dapat iilaw to. Ayan mga lodi. Okay, so ganun din dapat dito sa brown na may brown, linya ng brown ng ignition coil. So dapat pag susi dito, iilaw yung ating test light. Pag su-, isusi natin sa motor, dapat iilaw. Ayan. So ibig sabihin mga lodi, walang problema dito sa brown wire. Tapos yung orange wire, na-check na natin to kanina through multimeter, goods naman yung wire, walang putol. So ang gagawin natin mga lodi, dito sa ignition coil, wala nang problema sa kanyang pin. Sariwang sariwa pa, walang mga kalawang.
Sa mga nagtro-troubleshoot ng Aerox one five five at N MAX one five five, huwag niyong kalimutan tingnan ang spark plug cap. Pwede rin itong pagmula ng error twelve, lalo na kung tadtad ito ng dumi at kalawang. Kung sakaling may duda kayo sa spark plug cap, sukatan niyo ito ng multimeter. Doon niyo malalaman kung nasa standard pa ba. Pero dito sa Aerox na aking ginagawa mga lodi, wala tayong mapapansin na mga dumi o kaya pinapaikutan ng kalawang. Kaya hindi talaga ito ang dahilan kung bakit lumalabas ang error twelve dito sa Aerox one five five.
Yun. So dito mga lodi, yung spark plug cap, na-check din natin, walang problema. Ano? Eto. So ayan oh, wala namang kalawang ano. Ayan oh. Tansong tanso pa. Tapos dito sa kalib-, kab-, kabila, ganun din. Tapos minaklas natin tong kanyang spark plug. Goods pa, walang problema mga lodi. Maganda yung sunog. So ibalik na natin tong kanyang ignition coil dito mga idol. Tapos yung ito, balik din natin to.
Kung sakaling lalabas pa rin ang error twelve dito sa Aerox, pagkatapos natin mag-troubleshoot dito sa buong wiring, maghahanap ako ng isang shop na kayang baklasin itong magneto na hindi maaapektuhan o masisira ang kanyang side bearing at ang thread ng magneto. Ito talaga ang mangyayari sa mga magnetong kinakalawang at hindi inaalagaan.
Ignition coil, balikan natin to.
May unang gumawa na pala dito sa Aerox one five five ni Idol. Kaso doon lang nag-focus sa wiring ng stator. Noong sinabi ni Sir kapag nagkakaroon ng error twelve, inaalog-alog lang ang harness ng motor doon sa gilid. Umaandar ang Aerox at nawawala ang error twelve. Kaso ang problema, hindi man lang hininang ang tatlong wire ng stator. Matapos ko nga mag-troubleshoot dito sa wiring at lalabas ulit ang error twelve. Wala na nga ako nakikitang dahilan, kundi ang kanyang stator at magneto na pinapaikutan na nga ito ng dumi at kalawang. Sa mga oras nito mga idol, papaandarin na nga natin ang Aerox one five five kung lalabas pa ba ang error twelve.
So papaandarin natin yung motor mga lodi.
Ayan, wala tayong nakikitang check engine. Error twelve. Lumalabas yung check engine ito kapag pinapaandar na at umiinit, umiinit na yung makina. Susubukan natin paandar mga lodi. So, nakastand. Okay, nakastand siya. Ay. <clears throat>
Napansin nyo ba yun mga lodi? Unang attempt natin, pumalya at hindi nag-start pero wala naman check engine or error twelve. Sign yan na napakarumi na talaga ang magneto at stator dito sa loob.
Yung mga lodi. Ayan. So goods naman, walang problema, ano? Working na yung ginawa natin dito sa kanyang pagrekta. Nirekta na rin ko na, nirekta ko na to, tsaka hininang. Gumamit tayo ng tatlong wire. Chinek natin yung linya ng ignition coil, yung brown wire at orange wire. Lahat may connection naman, walang problema. Sa kanyang C K P, dito sa linya na ito mga lodi, pinagbabalatan natin yan. Chinek natin kung mayroong putol o wala, wala naman problema. Dito sa E C U, walang sunog. Lahat ng socket, walang sunog mga lodi. At dito, nirekta na natin, okay? Pati yung C K P na yun mga lodi, dito, inayos natin yan. Uh, binalatan para mag-testing. So wala namang problema mga lodi. So sana, andito lang sa wiring yung problema. So dahil napalitan na natin, sana hindi na lumabas yung error twelve. Ang gagawin na lang namin ni sir, mag-chat na lang kami. Kung lalabas pa, babalik ako para gawa ng paraan, dalhin to sa shop para matanggal yung kanyang magneto at linisan na natin. Okay? So yun lang mga lodi, this is LightMoto, the Wiring Moto Vlogger. Ride safe and God bless!
Malungkot na balita mga idol, noong papaalis na nga ako kung saan tayo gumagawa at sinusi ko nga ang motor at papaandarin na, ayaw nga nito mag-start at lumabas na nga yung error twelve. Kaya nagkasundo kami ni sir na dadalhin na lang ito sa shop para bunutin ang magneto at aalisin ang mga dumi at kalawang. At abangan nyo yan sa ating part two on the making na.